Ito yung aking paborito. <laughs> Sabayan niyo ako, guys. Mumukbangin natin ito, guys. Liempo ito, liempo ng karneng baboy. Paborito, guys. Yummy na ito, guys. Tingnan mo. Ayan, guys, oh. Okay. Ay, maya, guys. Mumukbangin na ito, guys. Hello everyone, for today's video. Guys, mayroon na naman ako ditong niluto na pagkain, guys. Kakain na naman ako, guys. Sabayan nyo ako, guys. Kain tayo, guys. Ito, liempo na karneng baboy. Di ba? Ito, mayroong kamatis at saka pipino at saka saging. Repolyo, sibuyas. Okay, tara guys. Ano pang gagawin natin, guys? Hindi natin patagalin at kakainin na natin to, guys. Sabayan niyo ako, guys. Tara. Okay. Ito yung aking paborito. <laughs> Sabayan niyo ako, guys. Liempo ito, liempo ng karneng baboy. Paborito, guys. Yummy. Kamatis.
Nagutom na ako, guys. Nag-almusal na ako kanina, guys. Kaya nagutom ako. May saging, guys, oh. Sarap to.